Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa Puerto Point Lighthouse sa siyudad sa San Fernando, La Union, nga kilala man nga San Fernando Lighthouse. Kag ining er, lighthouse nga kunsa sa diin makita sa aton karon una nga gintukod sa itong mga late 1880s or early 1890s sa panahon pa sa mga katsira. Ining nga lighthouse, parte sa original nga madako nga plano sang mga katsila, sa mga katsira sa pag-improve sa mga coastal navigations sa archipelago sa Pilipinas. Kasubong man sa mga lighthouses nga aton makita dito sa Capones sa, Zamb sa, Zambales. Kag-amo sa Cape Bojador doon dito sa Ilocos Norte. Ini nga lighthouse, nagapadayon sa tion sang mga Amerikano. Kagin modernize, kagin padayon ng iyang operation, kag function bilang isa ka navigational guide para sa mga barko nga nagaatubang diri sa South Philippine Sea kag as uh, ang hapon ini nga lighthouse naguba sang giyera apang sa mga 1970s o 1979 sa pamuno sang Philippine Coast Guard ini liwat nga lighthouse nga atun makita karon gintukod nga isa na kabuhat sa simento kag moderno nga mga materials hindi nga lighthouse nagapadayon sa pagpabilin sa mga taga San Fernando. Hindi lamang anay isa katistigo sang importante sang katsila, sa importante ng mga proyekto sa mga katsira sa pag-improve sa navig coastal navigation dito sa Pilipinas, kundi karon nagapabilin na nga isa ka importante nga heritage kag cultural infrastructure nga masami ginabisita sa mga turista <coughs> kag sa mga pumuluyok man dito sa San Fernando. Uh, La Union. Para sa ihibalos ang mga Victoria Sanon, ako, si Consigaldino, Dino Acuña, ang parientes, ang masa.